Ano yan, anak? Ha? Pencil. Ano yan? Pencil ba yan? Ano yan? Pangsulat yan? Pangsulat yan? O pamalo sa'yo? Ha? Sakto to pamalo sa'yo, oh. Palo. Palo. Pamalo sa'yo pag pasaway ka. Ala, ang galing ah. Ala, hindi kayang patayuin. Huwag mo itutusok yan. Saan galing yan? Binigay ba sa'yo yan? Baka kinuha mo lang yan, ha? Ang galing ah. Hihipan ni Papa. <laughs> Ang galing ng butotoy ko ah. Naglalaro mag-isa. Sige nga, saan may lalagay yan? Saan may lalagay yan? Ha? Hello? Gigil ah. Hello, galit. Hello, galit. Hello, galit. Ayun si Butotoy, oh, naglalaro mag-isa yan. Very good na ang Butotoy ko na yan. Naglalaro na mag-isa yan. Pencil. A. Bilang ka nga. 1, 2. Dali, bilang ka. 1, 2, 3.